So hello mga kaibon. So katatapos lang natin magpakain dito sa ating aviary. At may update po ako sa inyo dun sa pinakita ko last vlog ko na fallow silver saka yung double factor na possible na split fallow. So nagpisa na po sila. I-update ko lang po kayo yung naging anak. So akala ko hindi rin magto-throwback yung anak nila, pero nag-throwback din pala yung uh, anak nila. So update ko kayo. So ito mga kaibon, yung pares na hindi naglilimlim yung cock. So ayan yung single factor na fallow saka double factor na possible na split fallow. So nag-throwback sila. So ipapakita ko sa inyo yung anak nila mga kaibon. So ayan, pinapasubuan na nila. So ito yung naging anak nila. So ipakita ko sa inyo mga kaibon. So ito. So naging throwback yan, white face gray sila mga kaibon. So naging white face gray sila. Ganyan kasi kapag pinapares ang double factor saka single factor. Minsan ganyan ang lumalabas. Throwback nila gray. White face gray yan mga kaibon. Pero makita mo yung paa nila, talagang itim. So ayan. Yung parents nila, yun yung hindi naglilimlim na cock na white face single factor na fallow saka yung double factor na positive possible split fallow. So ayan mga kaibon. So ito yung parents nila. Ayan oh. Ayan yung hindi naglilimlim na cock. Saka ito yung naglilimlim na hen. So ayan mga kaibon, double factor siya. So nag-throwback siya. Throwback sila ng anak nila ay gray. So ayan mga kaibon, eh, experience na naman yan. Pero uh, naasahan ko na na ganito yung lumalabas kasi kapag yung normal na double factor saka single factor na silver yan, uh, ganyan talagang lumalabas minsan. So may throwback sila. Mas maganda talaga hindi hindi back to back na silver minsan yung pagpapares mo. Pwede siguro kung yung nasubukan ko rin minsan yung parehas na single factor. So naglalabas ng mga panyo, mga D S talaga. Minsan din may may gray. So ganyan ang throwback nila kapag double factor saka single factor. So ito naman white face gray na kwanto na split ng palo na linyada ng silver. So silver line sila mga kaibon. Throwback lang yan pero malakas nang gamitin yan. Malakas ng dugo yan sa silver. So throwback sila. So paparisan natin ng mga visual na palo yan.
Or kaya single factor na B S na follow. Yan mga kaibon. So ayan mga kaibon, i-share ko na naman po sa inyo yung aking experience o nagaganap dito aking sa aking aviary. Sana may natutunan kayo. So minsan bawal talagang pagparisin o bawal talagang pagparisin ng double factor saka single factor. Mapapalo man o palo na single factor o double factor na single factor. Pag bina, pinapares niya sa parehas nilang B S o silver, yan ang kakalabasan. Magto-throwback sila ng gray. Yan, uh, tested na yan, noon pa yan. Uh, ganyan ang nangyayari sa nagpapares na malakas ang dugo ng silver. So nagto-throwback sila. Ayan, parehas na silver. Ay, parehas na gray ang lumabas. So ayan mga kaibon, uh, sana may natutunan kayo sa aking pag-share ng mga videos na nangyayari sa aking aviary. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at saka sa Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon, at sa aking Facebook, Warren Palacpac Mister Tigasin. So ayan mga kaibon, marami pong salamat. Paalam!